Mic na naman, no?
Hinay lang dyan, ma'am.
Okay. Maraming salamat. Unang-una, pagpapasalamat ko sa inyong lahat sa pagtanggap ninyo, pagpaunlak ninyo sa invitation namin na magsama-sama tayo ngayong gabi para po personal namin na mapaabot sa inyong lahat ang pagpapasalamat. You know, a leader is only good as the best of his or her team. So, kung magaling ang team, magiging successful talaga ang isang leader. And you are that for me. Maraming salamat sa inyo. Kanina sinasabi ng mga tao, or sinasabi ni Cong Martin sa akin, sabi niya, "Wow, 31 million votes, that is you." Sabi ko, hindi. Sabi ko, 31 million votes is ginawa ninyong lahat. Ako lang yung kandidato. Kasi hindi ko naman magagawa lahat pa isa-isa yung mga tasks and responsibilities nyo as a candidate. Kaya nga nandyan kayo. And because of that collective effort nating lahat, nakita natin na merong success yung ating kandidatura. And nagpapasalamat ako sa inyo. Unang-una sa pagtanggap at pagrespeto ninyo sa desisyon ko na tumakbo as Vice President. And your all-out support nung nakita ninyo na I was already a candidate for Vice President. Nagpapasalamat ako kay Ma'am Faye at kay Sir Lyle, no, for taking on the challenge of being candidate first for Lakas CMD. So nandito ang aking Lakas CMD family, nandito ang HNP family, nandito ang IPM and some of my City Mayor's Office na mga personnel who
Inday Sara!
Mic na naman, no?
Hinay lang dyan, ma'am.
Okay. Maraming salamat. Unang-una, pagpapasalamat ko sa inyong lahat sa pagtanggap ninyo, pagpaunlak ninyo sa invitation namin na magsama-sama tayo ngayong gabi para po personal namin na mapaabot sa inyong lahat ang pagpapasalamat. You know, a leader is only good as the best of his or her team. So, kung magaling ang team, magiging successful talaga ang isang leader. And you are that for me. Maraming salamat sa inyo. Kanina sinasabi ng mga tao, or sinasabi ni Cong Martin sa akin, sabi niya, "Wow, 31 million votes, that is you." Sabi ko, hindi. Sabi ko, 31 million votes is ginawa ninyong lahat. Ako lang yung kandidato.
Kasi hindi ko naman magagawa lahat paisa-isa yung mga tasks and responsibilities nyo as a candidate, kaya nga nandyan kayo. And because of that collective effort nating lahat, nakita natin na merong success yung ating kandidatura. And nagpapasalamat ako sa inyo, unang-una sa pagtanggap at pagrespeto ninyo sa desisyon ko na tumakbo as Vice President, and your all-out support nung nakita ninyo na I was already a candidate for Vice President. Nagpapasalamat ako kay Ma'am Faye at kay Sir Lyle, no, for taking on the challenge of being candidate first for Lakas CMD. So nandito ang aking Lakas CMD family, nandito ang HNP family, nandito ang IPM and some of my City Mayor's Office na mga personnel who resigned from their work in City Hall para sumali sa kampanya natin. At I will always be truly grateful sa lahat ng pagod at hirap at pagtitiis ninyo sa inyong trabaho para lang umabot tayo to where we are today, tonight. Papasalamat ako sa inyo. At ang measure ng tiwala ko sa inyong lahat is, sabi nga nila, di ba, walang matutulog, walang matutulog dahil ang natutulog ay nadadaya. Yun lang sabi nila. So walang matutulog, walang matutulog. But I was so confident sa inyong lahat, natulog ako kagabi. Nandyan kayo. Nandyan kayo. I was so confident. Hinahanap ako kagabi, tulog na. So, again, thank you. And ito, simula pa lang ito, marami pa tayong trabaho para sa ating bayan. And we hope to collaborate and coordinate with your respective offices para sa tuloy-tuloy natin na pagtulong sa ating mga kababayan. Of course, we are doing this because we want to see a better country, a better future para sa mga anak natin. Maraming salamat.
Thank you.
Morning, ladies and gentlemen. From the flight at this Dr. Raymond Santos.